Ayan, samahan natin sila sa pagluluto nila ng native bibingka. Native bibingka, pag sinabing native bibingka ay talagang yung simple yung proseso at saka murang halaga lang. Hindi ka kailangan gumastos ng malaking halaga para magkaroon ng bibingka. Yun po ang ibig sabihin ng native bibingka, pati yung mga sangkap, yung mga paggawa, talagang native na native yung dating at abot kaya ng sino mang gustong gumawa nito. Yung aking mga kasamahan dito, mga dito sa boarding house ay nagluto daw sila ng bibingka. Yung bibingkang pinaliki. So, samahan natin sila, no? Samahan natin sila kung paano yung pagluto ng bibingkang pinaliki. No? Okay.
Ayan mga kapitnes, binabad nila ang bigas ng isang oras at magpakudkod ng niyog at gawing gata ito at ihalo sa binabad na bigas bago ipagiling. Ayan, malapot ang bigas na may kasamang gata. At nilagyan ng baking powder. Kasunod ang yes. Hindi yung no. Yes talaga, no. Hinaluan ng asukal kung anong gusto mong tamis. Nilagyan ng kaunting royal. Halukayin at ito'y takpan ng isang oras para ito'y umalsa. Hinanda nila ang mga dahon ng mangga, ay saging pala. Ganyan pala paggawa dyan. Magaling ako kumain, di ko alam paano gawin yan.
So ayan, may apoy na. May apoy na sila. Meron silang apoy. Yung panggatong nila ay nanghingi sila ng mga bao doon sa niyugan.
Wala talagang ano sa ilalim. Kaya nga eh. Kasi yun ang nakakasunog.
So yan, napakasimple lang, no? Yan. Tapos ilagay na nila yung pinaka-improvise. Ilagay na nila yung pinaka-improvise nila na pugon. No? Lata lang ito ng biskwit. Yan. Lata ng biskwit. Usok-usok na. Para ng bunganga ng bulkan. Yun. So hinahantay pa na uminit yung kanilang improvise na pugon. Ano, usok-usok na. Para ng bulkan ng Taal na sumabog.
Ba't ito lang yung magpapasok hindi?
Ini guys, mo na isulo dito sa
Ay, gumalaw yan.
improvise na pugon.
Pasok na nila sa improvise na pugon.
Oo.
Yun.
Na.
Pito. Pitong ganito ang napasok doon sa loob.
Nasa ibang bansa na ba siya?
Yan. Oh, kulang pa?
Kulang ng dalawa siguro ay.
Kulang dalawa. Kulang daw dalawa.
Dalawa o isa.
Kulang dalawa.
Kaya na. Kulang di ay dalawa. Unom.
Wala na, ano kasi, di ba, may malaki kasi yung kalan.
Yan.
Tapos, takipan.
Tapos, takpan.
Ito.
Ayun. Ay, beakers nila. Okay, pagkatapos, malagay sa loob. Eh, lagyan ng maraming apoy ito dito. So, kailangan may apoy din dito sa may taas, banda. Paypayan. Para may apoy. Ayan na. Grabe na. Umulbo na yung apoy.
O ayan, may apoy sa ilalim, may apoy rin sa itaas. No? Grabing init yan. Yan, wala nang usok, puro apoy na. Pwede na ni mag-umpisa ang Krimen.
Women.
<laughs>